Basta dyan sa pangalawa, Ben, gitnaan mo lang lahat, puro gitna ang wire. Gitna mo lang. Tapos gitna nito, ilang ano ba yan? Ilang tukod ba yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pang-apat, pang-apat, isahan mo pa. Tapos doon, gitna rin doon.
May sa pinto, di ba? Ay, yun na mismo, yung ano na yun.
Oh. Oh, yung ano na yon. Titingnan ko muna ang mason natin. Yung pintor na naging mason naman.
All around.
Oh, all around to eh. Oh, bakit pebbles ang hinalo mo? Di ba sabi ko is one na para sa flooring?
Kaparehas lang yan.
Paano naging pareho? Kaya naubos yung pebble eh.
Tingnan mo yung kulay.
Eh, iba naman yung kulay niyan kay pebble yan para... Ay, nako.
Sus, parehas lang yan.
Yan tayo, hindi ka nagtatanong. Pareho bang is one at saka pebble?
Parehas lang yan.
Ay, kahapon sabi mo pintor ka. Ngayon, mason. Is one, pebbles at saka is one nagkapareho.
Parehas lang yung kulay. Kaparehas lang.
Allah. Kamahal-mahal ng pebbles na bakit ginawa mo ng pamflooring yan? Ay, nako.
Bahala ka dyan.
Palpak ka na na.
Tama yan.
Paano ka na yung tama? Pebbles yan. Tingnan mo yung iswan, ayaw ng iswan. May sampul na nga eh.
Huwag ka magalo.
Ay, nako. Malaki pa talagang matapang patuloy yung mali. Ay, nako. Paano to? Ay. Atakihin na naman ako sa puso. Magbihis ka na nga.
Hindi na ako. Sige.
Malakas pa talaga ang loob.
Alis ako doon 3 araw.
Dalawang araw at kalahati ka lang kasi charge yung pebbles na yan. Ako. Atakihin talaga ako sa puso sa'yo. Ayos na ba yan? Ako sabihin, ninervyusin din ako. Hindi! Wala na yan. Diretso tayo. Kasi yung ilaw dyan, yung ano.
Ano?
Yung isa, dapat wala na pala tayong junction na binili.
Receptacle.
Oo. Hindi receptacle yung kinakabit ang buo. Ganito. Yan.
Kaya, kailangan mo pa rin ng ano?
Oh. Wala na. Hindi na kailangan junction. Diretso na drill.
Di ba nakita mo yung wall mount doon? Sayang yung ano ah, magkano isa niyan? Charge ko rin sa yan.
35, charge sa'yo yan. Ikaw nag-order niyan eh.
35, 105. Oh. Oh, nako, nako. Kaya wala dyan resibo. Lagyan mo na rin kay para medyo nakano siya. Iba kasi to, ibang ilaw nito. Akit sa taas. Isang klase doon na ano.
Mahaba.
Oo.
Wala na, dapat rekta yan.
Rekta yon. Tanggalin mo yan. Kasi tanggalin, ilay-ilay mo lang mga wire.
Isa. Sinasabi.
Yan dapat. Diba? Ayusin mo na na dyan, mason, ha?
Gusto mo ikaw ang magalo dito.
Ay, mas matapang pa talaga eh. Ang Pebbles, ginawang iswan eh.
Kaya yung nakita ko eh.
Ay, nako, kadami-dami doon, oh. Ayan, oh. Nakasako talaga. Madali hakutin, no? Madali hakutin.
Hakutin yung nakasako. Dito nakalagay, oh. Ah, hindi gagamitin yan.
Ay, sa lagay nito, ako pa pala talagang mali. Oh. Oh. Para atakihin ako sa puso, ako pa ang mali, ah.
Kailangan natin ito na ano. Tanggal.
Eh, maglalagay tayo dyan ng angle bar.
Para pag ganun.
Asikasuhin ko lang to. Iswan pinahalo ko eh, para dito, oh. Ano, foreman? Palit na tayo. Ikaw na foreman.
Sige. Marunong pa ako sa'yo eh.
Ah, talaga. Lahat talaga. All around talaga to. Atakihin ako sa puso.